Good day na naman mga Noyni. Eto na naman si Palakol. Kapag utusan na naman, bili tayo ng materyales, may pinapagawa. Magre-retouch-retouch na naman. Dakilang alalay lang muna tayo ngayon. May nakuha siyang taga-gawa. Ako ang mag-aalalay lang. Kaya ngayon, napag-utusan, bibili tayo ng materyales hardware. Ang mga Noyni. Kaya eto, paalis tayo. Papadeliver na lang natin yung bibili ng materyales. Kaya let's go! Let's go! Kikayo! Ayan, dito lang, malapit lang to. Pagliko natin, eto na yung hardware na to. Yan, dyan. Yan, dyan tayo bibili. Etong hardware na to. Ayan, natapos na tayo naka-order. Kaya going back na. Back, back, back. Okay na, wala na tayong ibang bibilin. Kaya back to barracks, back to home. Mamaya mga palakol, papakita ko sa inyo kung saan yung i-re-repair. Kaya back to lungga na naman si Palakol. Tapos na tayo mamili. Tayo ngayon ang utosang. Utosang.
Okay, dito na tayo. Ayan, ito yung yan na i-refill. Lalagyan ng tiles. Ayan. Na ano na rin yan, nalagyan na ng ano, waterproofing. Ayan. Lit lang naman. Okay. Yan, nagtatiles na. Import pa yan. Magaling daw yan. Sabi nila. Sabi nila. Ayan.
Ayan, kuha tayo ng malunggay panghalo dun sa tinola. Harvest tayo ng sarili natin tanim. Ayan ang may sarap na sariling tanim. Pitas-pitas lang. Ayan, mamimitas tayo. Ayan, atin naman ipiprito. Dito naman sa kabila. Walang masyadong mantika lalagay. Kumbaga lulutuin lang natin yung balat. Ayan, gigisa muna natin. Kamatis, sibuyas, bawang. Tapos hinimay ko na yung laman nito na ng bangus. Gisa muna natin. Ito. Bago natin ipalaman doon. Okay. Yan, inuna ko na yung sibuyas, bawang. Mamaya-maya ng konti yung kamatis. Kamatis. Ito muna na medyo natin luto-lutuin. Pag medyo palapit na maluto, saka natin ilalagay kamatis. Tapos pag nadurog na yung kamatis, saka natin ilalagay yung isda. Yung hinimay-himay natin na bangus. Okay, kaayo. Ayan, durog na yung kamatis, malambot na. Pwede na rin natin ilagay yung isda. Ayan. Sasabay-sabay na silang maluto bago natin ipalaman doon. Ayan, nailagay na natin yung hinimay-himay natin na isda. Lutuin natin. Kasama kamatis, sibuyas, bawang. Pag luto na, pwede na natin ilagay dun sa kanyang katawan. Ibalik natin. That is the boneless bangus. Yan. Ipapalaman na natin dito. Dito natin ipapadaan, no? Yan. Di natin mabibidyan. Wala tayo pang patungan ng ating action cam. Kaya pakita ko na lang sa inyo pag nakalagay na sa loob. Okay kaayo. Yan. Lagay na natin dito.
Mamaya na natin siksikin. Lagyan pa natin yung isa para matansya natin.
Ayan na yung nagawa niya. Sayang naman daw yung ibang ano, mga tiles kaysa itapon. Ayan o. Papakinabangan. Kaya iba-ibang design. Di pa tapos. Ayan. Okay ba? Wow! Talo-talo na yan. Diba? Nasa terrace sa labas. Kasi naglilik yung ano, yung tubig. Kaya pinalagyan ng tiles. Kaya yan muna. Okay. Ayos na yan. Okay. Ayan, kinulang pa ng ano, 9 na piraso na 30 by 30. Kaya tatakbo tayo, tingin tayo doon kung ano, kung anong makita natin doon na iba-ibang design. Kaya let's go! Ayan, dito tayo bibili ng tiles sa MDC. Ako na raw bahalang mamili. Ayan. Tara, let's go. Pasok tayo. Ayan.
Ayan, sa loob. Ay, ito na yung napamili natin. Bawal daw mag-video sa loob. Kaya ayan. Talad, ano, adhesive tsaka tiles na simple lang, mura. Okay. Ayan, di pala tayo nakapag-video dito sa paglagay ng tiles na to. Kasi tayo in charge sa pagluluto. Kaya hindi na natin na-videohan. Ayan na siya. Ayan, okay na. Mga tira-tira. Tapos, ito yung ano, kulang na binili natin sa ano, Home Depot. Ayan. <laughs> Nagawan din ng paraan, no? Okay na. Okay.
Wow!
Yun na lang, isa. Tapos zero. Dali na lang yan. Ayan na, finished product na. Okay na. Ying. Ano na lang yan. Tile grout na lang. Kaya, done. Okay. Salamat, salamat na naman. Sa mga na mahilig manood dyan. Mahilig manood ng vlog ni Palakool. Thank you. Always. Thank you. Okay. Bye-bye.